Ayan na guys. Pinalambutan na natin yung buto-buto ng karne ng baboy. Tayo ay magluluto ng nilagang buto-buto ng baboy. Ayan, masarap yan guys. Ayan guys, lagyan natin ng saging saba para masarap ang sabaw at manamis-namis at malinamnam na malasa ang ating nilagang buto-buto ng karneng baboy. Ayan guys, yung tanglad. Ayan ang sinasabi ko, yung tanglad. Yan ang the best. Yan ang magpapalasa, lalong nagpapasarap sa nilagang buto-buto ni baboy na aking nilaga. So ayan guys, sundan nyo lang guys yung aking uh, pagluluto. Mamaya, maglaluto na yan at masarap na higupin ang sabaw niyan. Ayan na guys. At malapit na maluto ang ating nilagang buto-buto ng baboy. So maraming salamat once again guys sa inyong lahat sa sumasabaybay sa aking mga video, sa aking mga vlog. God bless us all and see you by the next vlog. Thank you so much. I love you all guys.